Kami.
Yan po yung ibinibenta nyo rin.
Hmm.
Magkano po ang benta nyo?
Diba, depende po sa laki.
Ah, depende sa laki.
Yung maliit lang, yung pang bahay lang yun eh. Parang pang ano yan eh.
Ang laluhan.
Bulaluhan yan.
Pag mga ganyan po, magkano ang ganyan?
Gagawa ng libo eh.
At dalawang libo. Pag yung mga maliit na gawa nyo,
Pinakamaliit po yun, mga five hundred.
five hundred. Ayun.
Tigpa five hundred lang.
Pag anong kaliit kuya, ilang araw nyo nagagawa? Yung ganun ganyan, maliit.
Pag maliit po eh, tigpa five hundred eh, madali ah, hanggang tanghali eh.
Ah, pag...
Isang araw lang.
May gawa ka?
Hanggang tanghali, kalahati.
Ah.
Wala. May gawa ka.
Wala na po at yung mga nabili.
Ayan guys, nagawa si kuya ng adobe oh.
Babalikan natin si Kuya. Parang adobo, matibay, matibay na
Oh. Talagang solid.
Ay, ari po pag ganito kalalaki,
inuukit talaga.
Oo. Ganyan pong kalaki ay two K.
maghapot hanggang tanghali.
Pag daw maliit ang gawa niya ay five hundred.
Isang araw kalahati.
Ah, five hundred.
Pag ano, pag ano?
Pag ganito kalaki, maghapot hanggang tanghali. Isang araw kalahati.
Saan, ano pangalan mo, Kuya?
Ayun, yung pangalan, Troy Layas.
Patricia ka nakatira.
May kung nakawayan.
Ah, yung may bahay na yun.
Ayun, pwede tayo bumalik pag ano. Eh di, maggawa ka na ng maliit. Gawa mo rin ako. Dalawa.
Oo.
Ay po ah.
Dalawa kami.
Matibay pa rin ang kalam yan. Hindi nababasag.
Kaya nga.
Saan po kayo nakatira?
Kaya lang po kaya ganyan.
Lukban.
Ganyan eh
Lokbad po kayo?
Hmm, Lukban.
na nababa yung pag naaawasan ng sabaw-sabaw.
Aba, ang hirap kumahon sa balugbog.
Sanay na.
Yan, ang bilis mo po
Ah,
Nababa.
kanina eh.
Ha?
Yan, ang bibilis ninyo kanina.
Dahil po ganyan ang
Ah, kayo ba yung nadaanan namin?
nabubuhusan ng tubig.
Oo. Oh,
Taga saan kayo?
kaya nababa.
nakatigil po dun sa Doon pa po.
Ah, Mauban.
Pero pagka ako na po, ari po lagyan ng uh, kawad
Lumayo lang po ay.
Oo. Kami rin, dumayo.
Ah, one five.
para lalo matibay.
Kami na may pamauban to, to eh.
Ayan. Sumabay na kayo. Ayan, may mga kasabay na kaming mga kids.
Ano tayo, mauban tayo.
Oh. Ayan, oh. Taga Mauban.
Mauban.
Saan kayo galing?
Tapos
Ano po eh, nag po sa
Balugbog.
Ah, naglugaw kayo.
Bayongan.
Oo.
Oo. Kami mamaya maglulugaw pagbalik. <laughs>
Magabi na po kayo.
Parang uh, gagabihin na talaga tayo.
Okay.
Yung baba natin pare mabilis, tripling oras tayo pagpabalik.
Ayun nga, yung pag ano, ahon eh.
Kasi puro ahon yan.
Lukman po kayo, lukman.
Hmm.
Gaano pa po lalim eh? Tama na yan, lalim na yan.
Hindi pa pare, yan.
Hanggang,
Hindi po, bubutasan mo.
Bubutasan hanggang diyan yan eh.
ah, oo nga pala ano.
Lagay ng uyo. Lagay ng uyo.
Oh, may sukatan siya oh.
Galing ano. Oo, yan.
Bubutasan po.
Gawan mo kami kuya, dalawa.
Lagay ng bakal na.
Alagay ng baka.
Parin.
Pag ganyang malaki, ilang araw nyo ginagawa?
Isang araw kalati.
Ah, isa't araw kalahati.
Pag yung tigpa five hundred eh, kalating araw lang.
May mapakabigat nito ba? Kayo po may buyer na niyan. May buyer na kayo. Ah, wala pa.
Maraming bibili yan. Kaya nang yan ay kakaibang kalan.
Oo, eh, matibay yan talagang.
Hindi na pag natagal ang kalan, pag maingat, tatagalan na ito twenty. twenty years.
twenty taon.
Oo. twenty taon, aba, ang tagal-tagal na din.
Lalo pag may tali sa bakal.
Yan may yata pare ano yan, oh. Matagal din kung pag mabasag yun sa,
Hmm.
Hindi nga mababasag yan.
sa ano, no, sa, sa kapal, ano.
Saka bato yan eh, adobe talaga. Yan yung ginagawang nung una, pag magtatayo ang building ng mga Kastila, yan yung ipinapatas.
Hmm, nakikita mo sa Mauban.
Ah, oo, oo.
Oo, yan yung ipinapatas.
Sa Pagsanjan, yun yung mga ganun, yung arko, arko.
Mm.
Diba may mga may mga arko at saka may mga simbahan.
Arko.
Ayan ang inilalagay.
Oo, yan yun.
Yan yan, adobe. Hindi pa naman uso nun ng ano eh, ang hollow block eh.
Ah, ano rin yun, ano.
Talagang paglagay po nila, kaya nagdidikit. Apog.
Matyaga, ang talagang <laughs>
Lalagyan nila ang apog.
Tapos eh, may, yung parang kamay nila, yung may crack na parang hindi gumuho.
Ay, laki mo na lang.
Ipit, ha? Ay, ito ba, mga pati.
Sabi mo mabalas.
Hmm. Dito may, eh, meron din arko, yung dinadaanan ng kaleso ba?
Lamig-lamig pa din ang pagbalik. Walang bayad.
naligo rin kayo dito. Hindi. Bakit?
Pero sarap po dyan maligo.
Hindi pwede.
Ha?
Sarap maligo po dyan.
Sarap maligo, oo.
Masarap maligo.
Di nung pag ito talagang malaking tubig, ano?
Opo, apat po.
Oh, eh, wala pa pong bato.
Apaw doon sa bahay.
Dito po, bidar-bidar.
Oo. Ah, kahit di sa kalye, wala namang kadaan.
Kasi meron din. Dito po, dito lang.
Nakakadaan naman.
Dito lang po.
Oo, hindi umabot sa kalye.
Dalawang box na yun, hanggang doon, tubig.
Saan?
Dalawang box pababa. Mm, mm.
Hindi umabot doon sa inyo, tay.
Ah, dalawang box pa baba.
Ay, abot, eh, may gawa ng sapa.
Oo.
Ah, may sapa ba doon sa unahan?
Pasok sa bahay. Ito sa amin.
Yan po pagka po niyang pagkat niya sa
Pula kami ng imbugal, kaya naaawas.
Mano-mano talaga. Yung iba ginagamitan na ng drill eh.
Hmm.
Para madali pagbutas.
Saan maraming ganyan pare nakita mo?
Mauban na.
Ay, yung ganyang ano.
Marami ganyan sa Mauban.
Ay, yung mga bilog naman doon, yung sa Mauban.
Mga ganyan po kaliliit.
Bilog.
Magkano?
Hindi ko lang po alam.
Sa Mauban maraming adobe.
Pag pala tayo pupunta, dala tayo sa sasakyan at talaga.
Ay, kaya nakabike ka, putang nataob tayo sa bike.
Hindi pwede sa bike yan, kuya. <laughs> Bago, bago maki <laughs> bago makipedal sa ano. Aba, eh, malalim-lalim pa yung inyong bubutasin yan. Oh. Ito pa.
Sticker po kayo.
Meron, meron ako dala.
Mm-hmm.
Tama-tama.
Bigyan mo na eh.
Oo nga, bibigyan ko nga.
Bagong repaint yung bike ko.
Ha? Yung akin? Bagong ano lang. Bagong car wash.
Nakakabay, bagong pintura.
<laughs> Meron tayong sticker dito, tayo lang.
Oh, let's go na.